Sasali ko nga pa ako sa aeroplano eh. Baka makauli.
Ba't, Julie?
Ay, hindi pala dito.
Oh, di ba? Magkano to? Saan, ma'am? Mura lang yan, te.
Green.
Walang ano? Walang presyo. Bait talaga ni Fernan, oh. 80? 30.
Ayan guys, mamili tayo ng ano tawag nito. Gusto ko tong black. Bili kami ng ano, battery. Tara na. Doon ang battery sa kabila. Battery. Sa kabila ang baterya. Halika, baby.
Pag ganyan, ano mo, tita mo, jowa mo. Si Marvin kasi, andyan si Marvin, kaya may guarantor siya na kung sakaling siya makabalik. Marvin magbabayad.
Gusto ko yung maramihan. Alam ko na kung saan nakabili ng maramihan. At, ate, may maramihan ba kayong baterya na ganito maliit?
Diyan sa counter.
Magkano yun?
120.
Ilang piraso yun?
10 pan.
Ayun na lang.
Sa counter.
Bali, nahanapan ako ng ticket. Si Presi, nagtitigil ng ticket. Si Presi, nag, ano.
Sabi ko nga sa iyo, kapag ano, pag gusto, may paraan. Kahit anong paraan, papasukin niya. Makita mo lang nanay mo. Zipper likod. May harap ka.
Trabaho kahit ano ka sa probinsya mo, magkakaroon ng
Grab the sabi nga nila, grab the opportunity na nakita mo yung mother mo habang buhay.
Okay na, te.
Di ba sabi mo may ano siya, may ano tayo doon?
Pala yung baterya sa ano.
Ang ganda nito tayo.
Ano?
Di ba may ano siya? Ano tayo doon? May sakit siya, ano gani?
Diabetes?
Oo. Siyempre, ang diabetes pa naman, abnormal din wala. Diyan yung diyan namatay yung nanay ko eh.
Hindi naman ako kumakain. Kahapon kumakain ng ate ko ng
Diyan namatay yung nanay ko eh.
Nag-video kami.
Oh.
Pagsubo ng ate ko.
95. Kasama to, ma'am?
Lalabas na
Dialysis ka pa dyan kung ano ka.
Tapos maya maya, tawag na naman, pangalan ko.
Wala lang yun sa inyo. Kaya nga, Julie. Grab mo yan, grab mo yun.
Ewan ko kung dialysis.
Kung ang pera na nahanap mo, hindi mo pinadala, inuwi mo, ay.
Kailan ka pa uwi? Oh, wala nang hininga yung nanay mo.
At least nakita ka niya. Malay mo, doon pa siya gagaling. Gumaling nga sa tatay ko, umuwi ako. <laughs>
Ate yan, pahinga akong piso.
Oo.
May piso ka, te?
Kaya sabi ng kapatid ko, babae, umuwi ka mga dito, para
O, piso.
Piso?
maging maayos si mama. Gumaling na daw.
Isang box na ano ate, yung bateryang maliit.
45.
Magkano yun, te?
Ate Loida!
Kasi, kailangan na naman.
Piso muna, Ate Loida!